So, napakaaga natin ngayon, guys, and good morning sa inyong lahat. So, sa ngayon, tingnan muna natin yung mga pinamili namin kahapon. Mga kinompra ni Brenda para sa Christmas party na darating sa Disyembre kasi excited na excited din siyang i-share. Kaya tara sa taas, punta natin kasi nag-unbox siya sa mga pinamimili niya kahapon. Tara, let's go na.
Nature Park, a glam and glamorous night. Ano to?
Glitz and Glamour.
Glitz and Glamour team sa ating, meron kaming concert sa lahat ng mga gusto manood dyan, December 25. It's for free po ang admission with free swimming po, free food, pero kailangan po namin ng passport ID. <laughs> Free entrance ngayon, December 25, free food, pero syempre, kung hindi naman kayo masyadong close dito, huwag na kayo pumunta. Hindi, eh, invitation ko talaga. Yung mga sisendan ko lang na invitation, yun lang yung makakapunta kasi baka kulangan yung pagkain namin. Pero kung gusto niyo manood lang, pwede kasi nakakahiya kasi pag magkulang yung pagkain, di ba? May food naman kami kasi it's Pasko naman, para naman to sa lahat, lalo na sa mga kapitbahay ko. Free concert yun siya, tas contest yun siya para sa mga bakla. And then, yung food lang, hindi ko lang alam sure. Pero kung gusto niyo pong manood, mag-enjoy, December 25, I know kung meron kayong mga gathering with your family rin kasi Pasko yan. Pero pag available naman kayo, pwede kayo manood dito, pwede kayo mag-swimming. Basta kinabukasan, mag-drain lang tayo. Huwag lang kayo tumae sa pool. So ito yung dalawa nating raffle para sa ating grand prize. This is only 3,700 pero malaking bagay na to sa lahat ng mga nangangailangan ng phone. So malay mo, ikaw.
Ay!
Tapos, meron na akong phone for my cousin na si Joven na lagi inuutusan ko siya kasi kailangan ko siya ng pera daw. So, actually, naka 3 days pa lang siya na nagtatrabaho dito. So, meron na siyang 1.5 kasi 500 pesos siya per work niya. So, this is 3.7. Gawin natin 4K para may tubo ako. Charot lang. Hindi pa niya makukuha siguro to kasi wala pa naman siya. Tsaka, hindi pa niya natatapos. Baka hindi siya magtrabaho pag nakuha na tong phone.
Yes.
Baka hindi siya magtrabaho.
Chat na ba siya?
Nag-chat siya, sabi niya.
Ngita daw nimo siya.
Ha?
Ngita daw nimo siya.
Ay, nag-chat, nag-chat, nag-chat. Grabe, what a coincidence daw. Pagkabanggit ko ng pangalan, nag-chat dyan. Kasi, pinapunta ko sana dito kasi ibibigay ko tong phone sa kanya. Pwede ko na ibigay sa kanya pero kailangan niya magtrabaho dito. So, this is for Joven. And I bought an iPhone. This is iPhone, dili mao yung casing. Basta this is iPhone 15. This is iPhone 15 Plus na kung saan pre-owned siya but good as new kasi hindi pa siya nagamit, no sign of usage siya. 100% pa yung battery niya at hindi pa siya na-open talaga siya ng ano.
Salamat, Nong.
Ayan, this is for Bimbo.
Wow!
Ang ganda no, white. 256 gig.
Wala, Bem.
Ayan, white siya. 256 gig. Horya! Di ko nimo. This is for Sir Elan. Ayan. Kasi nasira yung phone ni Sir Elan at kailangan na talaga niya magpalit at hindi naman siya makakabili ng phone kasi since December na rin, magpapasko na rin, pero mas kailangan niya talaga ng cellphone para sa iyang pa-teacher kasi siya. So, Sir Elan, this is for you. Utang to, guys. So, don't worry, makakabayad naman siya kasi under DepEd naman yata siya. And it comes with this freebies from Steezy Gadget Hub. Meron tayong free casing at tempered glass. And speaking of Steezy, meron po sila mga pre-owned MacBook laptop doon sa kanila. So gusto niyo pong umorder, meron din sila mga home credit. So puntahan niyo lang po sila sa Steezy Gadget Hub na page. So itatabi na natin to. Tapos na tayo sa Steezy. Dito naman tayo sa CTM Bodega na nagbigay sila ng freebies sa atin na hindi ko alam kung ano to. Techno gift siya eh. Hindi ko pa na-open. So let's unbox this one.
Gunting.
Dalawa binigay nila sa akin. Ano kaya to, no? Sino makakahula to? Bigay ko ng 500.
Power bank.
<laughs>
Watch.
Quality check.
Power bank, stand phone.
Oh my God! What a very beautiful ano to?
Power bank.
Power bank.
Power bank speaker?
Speaker.
I think this is power bank speaker.
Yan. Tapos yung isa.
Samsung.
May charger siya, tapos meron siyang
Stand.
Brand new.
What is this?
Fully paid. iPhone 16.
Second hand.
Stand?
Quality check to sa mga kamera. iPhone 15.
Magnet magnet siya.
Tsada siya.
Ano lang mga quality.
Bagay ito sa cellphone ni Bimbo na iPhone 17.
XR.
Ang casing. Dalawa binigay nila sa akin. Ah, meron din tayong gamit na na power bank. Gamit na. Binuksan namin kahapon kasi ginamit namin yung power bank. Ang ganda nito, guys, kasi meron siyang handle.
Kani, quality check. Oh, medyo yun ay ang brightness.
Meron din siyang speaker na Bluetooth and may cord din siya. Ito yung power bank niya, oh, guys. So, ang ganda. Tapos may handle din siya. And ang pinakamahalaga sa lahat, nagbigay siya ng cellphone na A56 6.6 big screen with dynamic bar, Type-C port, octa-core processor, 8 MP rear camera, fingerprint and face unlock. Ayan po ay, andun sa inyo lang. ITEL, this is 4 gig plus 32 GB RAM. Hindi ko alam kung ano tong, hindi ko alam anong brand to. This is awesome.
Itel.
ITEL. ITEL para sa mga babaeng mga kati ang kanilang Intel. So, ito, hindi ko na to iano kasi kailangan naman yung cellphone na bago talaga, guys. Para sa Hinaguan Nature Park na pag mag-inquiry sila, this is for Donna. Gagamitin nila to sa
Ay, sa ato lang tong anak tong daan do, love.
Ha?
Sa atong anak lang tong daan.
May anak din ninyo diyan. Motin nila yung cellphone. Ah, brand new.
Sana magka-signal kasi lagi may tumatawag sa amin, wala daw signal dun sa number na binigay ko sa Hinaguan. So, ayan, ala! Ganda!
Di man.
Mas maganda pa to sa iPhone. Tingnan mo naman ang brand new, oh. Paano ba to yun?
Tsada siya.
Tapos, meron siya. It comes with casing, charger, and cord.
Uy.
Oh! Thank you so much, Itel Android. Para sa naong og Android. So, i-mo na rin mong kuan ha, admin sa Hinaguan para ma-reply ninyo po ng mga kuan ha.
Sige ra makaingon mo.
Gani, basin mag inyo tuploko ng mga link ba? Imo na mong admin para may makita niya pag may mag-message inyong makita ng message. O, ayuhan na dayon kay atong nanatay cellphone nga bag-o para sa basig inyo, basig yatay mo na kay Kian ha. Ayan.
Nagilak si Kian.
Tawa si Kian mo.
And eto na ang pinaka-awaited sa lahat. Ito ang Galaxy Ay, Aikido.
Rip na, rip, rip. Klaro kayo, rip. Para sa
Aikido from CTM Bodega. Tingnan natin yung itsura nito, guys, kasi excited talaga si Madam na ibigay sa akin to. So meron siyang mga paraphernalias, merong holder sa mic, merong mga cord sa adapter and everything, may mga bala-bala dito. Meron din siyang charger sa mic. So hindi na siya kailangan ng battery.
Charger mo na sa speaker.
Ha?
Speaker.
Speaker ba yun, no?
Kuan na power supply.
Ha?
Power supply man to.
Hindi.
Kana, kuan na siya battery na.
Battery na siya di ay, di ate, abi ko magkuha.
Chargeable.
Battery. May mga nalobat at nag-memory full. Ito!
Record andi magsaksak.
Oh, meron na tayo!
Rip, rip.
Eh! Hello! Kachada!
Meron na kami TV!
Kasit daw.
So,
Speaker nga na TV.
Tsada kay siya mo.
speaker siya na may TV on natin.
Abi na ubing.
Nice kayo.
Pwede ba kayong umorder dito ng one piece chicken? Touchscreen ba to? Tapos, meron para siyang maleta. Ah. Paano i-on tong yawa?
Give walk rin chuchay.
Di atay. So, pwede din siya, smart TV nito siya.
Oh.
Pwede siyang screen mirroring, screen mirroring.
Tsada siya.
Pwede siya manood dito ng TV. Pwede kang mag-connect dito sa wifi.
Outro,
Pwede ito pang YouTube. Pwede ito pang YouTube. Sure, uy.
Pwede na ka mag-video kay diya.
Touch, touch screen, si screen touch. Di man ma-on, lobot man siya.
Eh, charge.
Siguro muna yung charger. So, babalikan ko po kayo later pag na-charge na namin to.
Ano lagi alikabok yung screen.
Let's charge. Charge. Let's charge. Oo nila, no? Charge sa pati na ninyo. I-charge na to.
Igo mong naong ni bating sa screen ha. Nakuha mo sa ka
Sama ni?
Dako kayo.
screen bating, Dako mo mong naong.
Ako balog, di lang
Tsada ka siya, guys.
Sa kuan, folding bed. Kilid, tanawa na to.
Eh?
Saksak sa dito.
Saksak sa bube.
Kuha na, Nil.
Ang tension.
Ay, lalagay siya color.
Tapos, yung iba naman is nandito. Ito ang gas range. Gas range.
Break, break.
Kalan. Ito, ipang pa-price din niya to mga madam.
Yan, thank you so much,
May rice cooker. Electric fan. Kasali din to. May isa pang speaker.
Otro, otro.
Ay, kiro.
Wala ko binti.
Gabi singot mo na ba?
Pa, dito lang. Lang, dito lang po. Dito lang po.
Dapat dito.
Eh, tindog.
So, i-on na natin guys. Naka-charge na siya.
Ay, kiro. Wala na una. Misa day. Isa na nasa lamis. Ha?
Kada siya ay.
I-touch daw.
Touch daw, di ko matouch ba?
Bluetooth.
Dili butang.
Ay, dili.
Remote ra siya. Sa kuan, lagbo.
Wala pa man na pa may birahon ana sa iyang remote.
Walay battery.
Ang nagbayad tag battery.
Yawa na.
Kung ano sa battery, Brit? Amo ni gibutang to, Brit.
Oh,
Pareho ko part.
Hi! Nandito yung isang manyaw.
Double A. Double A. Ay, ka double A part.
Remote siya, remote.
Wala di battery.
Nindot siya, no?
Palit ni battery.
Dapat mag-battery.
Be? Siya ba?
16 Pro Max ha. Basin lang.
Bagay yan. Ako sa ko yan, bagay yan.
Mana? So, what's ko na eh?
Kilid sa folding bed ba atong uluhan.
Ano na?
Peste.
Kay dito man ang signal.
Asa gadagan?
No, ka mag mo dako dako gamay, dako gamay oh.
Ah.
TV sa ta.
Ama ta TV.
Pinakauna.
Ani?
Dili ka to. Oh.
Ikaw pat.
Apat na blue.
Oh, kana datuan.
Ano, TV Plus.
Ah,
Ah, walay signal.
No signal. So man ni pag-connect?
Basin scan pa.
Ayan oh, na, ayan ba?
No signal.
Yung, yan oh, yan oh.
Nay manual, oh.
Wala man gyapon tay antina.
Wala man ang tinag
Ah, para sa ano.
So ni pag-exit.
Nara oh.
I-Bluetooth ta.
Nara oh. Di ba mo man eh para antina?
Oh, para antina. Pero wala man tay. Kuan.
Eh, suksok lang.
Unsa man ni? Bluetooth, please try to connect. Apoy ba ni uy?
Basta mo na na.
Mao na to siya guys. I-try na mo. Pakita na kay murag maabtan mi ni Yung mga bugukon may mga teki.
Ikaw, pwede yun.
Thank you so much sa TM Bodega for this.
Yay! I-price man daw na nimo.
Ito na nang ikuan eh.
Wow! Ang aga naman ng snack ni Ma'am Shiji. Ito, bebenta mo?
Oh,
Magdadala, ito, dito yan.
Etong dalawa.
Yan, dadalhin ko kay na Mama Sita tsaka kay Maring Charin. Ito, paano ko sa kanila.
Kani ba?
Wow, ang aga ng merienda niya, guys. So, ayan at dito sila eh, inaayos pa nila tong bagong
Oh,
Kani ba padung diri ba?
gift ng CTM Bodega.
Di lagi. Oh, balik sa dito.
Bata, ano ninyong manual, ana?
Ako man yung kuanon.
Ang sabtan ninyo.
Naligid mo siya. Ikaw natin kay Command Bright ana.
Brett, unsa kay itong electric fan gabi eh?
Abi na yan. Ano ilo?
Kusog pa akong bugas akong hangin.
<laughs> Nagkamuot gyud ko sa imo, Brett. Kusog pa akong hangin.
Nani ko.
Yay.
Speaker lang siya.
Tsada kay siya, mura siya kuan.
Tikpan sa uy, grabe ka.
Mura siya modern nga karaan nga unsa ba? Iyang vibes. So busy si Madam sa kanyang mga pang prices sa coming na Christmas party, guys. So kami eh magpe-prepare na muna siguro sa aming lulutuin mamaya sa tanghalian. Medyo maaga pa kasi dito, alas 10 pa ng umaga. And then, ayan, see you later. Thank you for always watching. At kami excited na din talaga sa darating na Christmas party namin dito sa farm. So, see you mamaya po. God bless everyone.